Kapag ina, naku, lahat gagawin para sa pamilya. Kahit na mapagod pa ng husto at mahuli ang sarili. Yan ang sakripisyong pinatunayan ng isang nanay na nakilala namin mula Tondo, Maynila. Doble kayod para mapagtapos lang ang mga anak kahit pa may iniindang sakit na breast cancer. Nagpursige siyang umasenso at ang kanyang naging paraan, pagtitinda ng kanyang napakasarap na ginisang munggo. Tara, tikman nga natin ang nakakaantig na kwento ng Munggo ni Nanay Baby. Ang munggo, baw. Isa sa paboritong ulam nating mga Pinoy, di ba? Paano ba naman kasi? Mura, masarap at masustansya pa.
Lang po kayo sa kanya, ha? Munggo, marami pang munggo.
At kung ginisang munggo rin lang naman ang pag-uusapan. Dito sa isang kalye sa Tondo, nakilala namin ang tinaguriang reyna ng munggo. Alas onse pa lang ng umaga pero dagsa na ang mga customer ni Luz o mas kilala bilang Aling Baby sa kanyang pwesto para bumili ng pananghalian. Ang kanyang mga panindang ulam, mayroong fried chicken, breaded pork chop, daing na bangus, menudo, at ang bestseller sa lahat, ang ginisang munggo.
fifty. Thank you po.
nineteen eighty-nine nang magsimula siyang magtinda ng lutong ulam. Isang libo lang ang kanyang puhunan noon at inutang pa niya ito sa kanyang biyenan. At dahil kapos sa budget, ang naisip niyang itinda ang budget-friendly pero yummy na ginisang munggo. Pag-amin pa niya, tutol daw noon ang kanyang mister na magtinda siya dahil sa takot na malugi.
Lumapit ako sa biyenang ko. Sabi ko, Nay, parang gusto kong magtinda ng ulam. Eh, magkano ba po nang? Kahit ka ako isang libo lang. Isang kilong munggo lang yun. Ay, oh, masarap naman daw yung munggo ko kahit walang sahog.
Araw-araw, hindi magkamayaw ang mga taong bumibili ng mga lutong ulam ni Aling Baby, lalo na ang kanyang specialty na ginisang munggo.
Malasa po kasi talaga siya. Kasi hindi nagbabago yung timpla.
Manok?
Eh, mura to eh. Eh, sa amin, mga forty o isang order na ito eh.
nine hundred. Naksukle, nine hundred.
Kung meron daw unang nasarapan sa ginisang munggo ni Aling Baby, yun ay walang iba kundi ang kanyang mga anak.
Gaano kasarap magluto si mama mo?
Hindi pa po ba obvious? <laughs> one hundred percent, ten over ten. Kasi nung nag-college din ako, everyday yan po ulam ko. Putok-batok, munggo, putok ba, hanggang sa nag-high blood na tayo. So, laylo na tayo.
Kung dati ay isang kilong munggo lang ang kanyang iniluluto, ngayon nasa twenty kilong munggo na. Bawat supot ng ginisang munggo, ibinebenta ni Aling Baby ng twenty-five pesos. At wala pang alas dose ng tanghali, simot na agad ang malaking kalderong pinaglalagyan nito. Kung tutuusin, walang ibang sahog ang ginisang munggo ni Aling Baby. Pero ang sikreto daw ng kanyang ginisang munggo, T L C o Tender Loving Care.
Mabait daw ako. Hindi ako yung kamukha na iba, masungit. Yung iba kasi, masarap nga ulam mo, sobra naman ang sungit mo. Hindi ka babalikan.
Pero tulad ng kanyang itinitinda na ginisang munggo, hindi lang puro sarap, kundi mayroon ding pait ang kanyang natikman sa buhay. nineteen ninety-four nang maoperahan siya dahil sa pagkakaroon ng bato sa apdo. Mahirap kay Aling Baby na magkasakit dahil salat din sila sa buhay. At sa pagtitinda lang ng mga ulam ang isang ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Matapos gumaling naman sa sakit, isa na namang karamdaman ang dumapo sa kanya nang ma-diagnose siya na may stage two A breast cancer. Mas naging mahirap ito para sa kanya at kanyang pamilya.
Una, nakakapa ko siya. Sabi ko, ano ba to? Sabi ko, parang may bukol na tumutubo. Hindi ako mapakali. Diyos ko, yak- umiiyak ako, tumutulo luha ko. Kasi inisip ko, first year college pa lang yung bunso ko eh.
Pero strong and fighting si Aling Baby. Hindi nagtagal, gumaling at naging cancer-free na siya. At lahat ng kanyang mga naging gastusin, kinuha niya sa naipon niyang pagtitinda ng munggo. Utang din daw ni Aling Baby ang kanyang pangalawang buhay sa mahal na Poong Nazareno at kay Santo Niño.
Taga ako'y pinapasok sa operating room, pangalan nila binabanggit ko. Mahal Nazareno, Santo Niño, yan ang laging saklolo. Habang, nagdara, habang pinapasok ako sa operating room, nagdarasal ako. Ano ito? Sandaan?
Sa halos apat na dekadang pagtitinda ng ginisang munggo at iba pang lutong ulam ni Aling Baby, nakapagpatayo lang naman siya ng tatlong palapag na bahay. At napagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak. Kaya pasalamat daw siya at hindi siya nakinig sa kanyang mister na wag nang magtinda.
Yung isang palapag sa anak ko, panga, yung pangalawa ko, yung second floor sa panganay ko. Ako yung ngayon nasa baba. Mister ko, kung di ko, kung sinunod ko siya, walang mangyayari sa buhay namin. Baka ngayon patay na ako sa kakalabandera ko, hindi pa ako nakakaaw sa pati mga anak ko. Hindi kami kakain sa oras.
Ay, sobrang proud. Laki po ng pasalamat ko, sobra.
Pero sa lahat ng mga ito, ang sakripisyo niya para sa kanyang pamilya ang naging daan para umasenso ang kanilang buhay. Iba daw talaga kapag nanay mismo ang kumakayod sa pamilya. Alam niyang ang lahat ng kanyang mga pinaghihirapan ay pinagpala ng langit dahil galing sa pagmamahal ng isang ina. Aminado din si Aling Baby na malaki ang utang ng loob at pasasalamat niya sa kanyang mga suki na walang sawa nang sumusuporta sa kanya.
Hanggang ngayon, sinusuportahan nila ako. Kahit anong mangyari na, binibilan nila ako. Yung iba nga, nasa Makati na, pagka naalala ko, ay naku, bibili ko kay Aling Baby.
Ipinakita sa Rated Korina ni Aling Baby ang kanyang paraan ng pagluluto ng bestseller na ginisang munggo. Ang recipe ng kanyang ginisang munggo, minana pa daw niya mula sa kanyang yumaong nanay na itinuro na rin sa kanyang mga anak ngayon.
Ang ginawa ng nanay ko, katulong niya ako. Siya nagturo sa akin ng lahat. Sa kanya ko natutunan.
Bata pa lang ako, laro ko din, luto-lutuan, hanggang sa na-adapt ko na.
Ganito anak ang pagluluto ng munggo. Igigisa sa bawang. Ayan ang bawang anak. Tapos sibuyas, kamatis. Ayan.
Ma'am, so, sabi mo, Ma'am Baby, uh, yung iba kasi ang pag nagluto ng munggo, binababad para lumambot.
Opo.
Pero kayo po, rekta. Bakit po?
Kasi nga, napapanis ang babad. Ang sa akin talaga, palalambutan ko muna siya, tsaka ko siya ginigisa. Lalagyan ko na po siya ng munggo ngayon. Ayan, ginigisa ko siyang ganyan. Tapos lalagyan ko siya ng tubig, diyan ko na siya palalambutin. Okay? Okay na to. Hanggang nabubuhay ako. Hindi ko lang masabi kung hanggang kailan. Hanggat may kailang katawan ko magano, sige.
Tulad ng kanyang itinitindang munggo, si Aling Baby, pinatunayan talaga na kahit saan at anumang problemang itapon ng tadhana, siya ay tutubo, babangon at magyayabong. Kaya para kay Aling Baby, hanggang may bumibili at patuloy na sumusuporta sa kanyang ginisang munggo, hinding-hindi siya hihinto sa pagtitinda niya ng kanyang kinikilalang blessing galing langit. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon.
Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.